Maymay Entrata debuts live Filipino song from Snow White in Cebu, Manila, Philippines. Ang singer-actress na si Maymay Entrata ay nagtanghal ng live sa unang pagkakataon ng kanyang kantang Nasaan ang Hiling, isang Filipino song sa Philippine screenings ng Disney's Snow White. Ang bagong pelikula ay isang live-action na remake ng kauna-unahang animated na feature ng Disney na Snow White and the Seven Dwarfs mula noong 1937. Ang bersyon na ito ay pinagbibidahan ng West Side Story breakout star na si Rachel Zegler bilang titular na magiging prinsesa at Wonder Woman actress na si Gal Gadot bilang Evil Queen. Ang Snow White ni Zegler ay gumaganap ng bagong kanta sa pelikulang pinamagatang Waiting on Wish na may sariling Filipino version na kinanta ni Entrata. Ang Pinoy Big Brother, Lucky Pito winner ay nagtanghal ng kanta ng live sa unang pagkakataon noong Marso 19 sa isang promotional event sa Seaside Cebu, sa parehong araw ng digital release nito. Isinuot ni Entrata ang sarili niyang bersyon ng iconic na asul, dilaw, at puting damit ni Snow White sa pagtatanghal at habang kumukuha ng mga larawan kasama ng mga tagahanga.